Hindi na raw papatulan ni Speaker Martin Romualdez sa mga birada sa kanya ng ilang mga senador. Giit niya, prioridad ang pagbabago sa economic provision ng Saligang Batas. At live mula sa Batasang Pambansa, nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez. Marianne, anong sinasabi rito ni Speaker?
Jiggy, nagtapos nga no sa usapang charter change yung pagharap ni House Speaker Martin Romualdez sa mga jeepney and the jeepney operators and mga jeepney drivers na tutol dito sa P U V Modernization Program. Unity, yung mensahe ni Speaker Romualdez sa mga senador na bumabatikos o bumabanat sa kanya tungkol sa People's Initiative. Ayon kay Romualdez, nirerespeto niya ang manifesto ng mga senador kahit hindi siya sang-ayon. Ang tinutukoy na manifesto ay tungkol sa pagkontra ng Senado sa pagpapapirma para sa People's Initiative. Hindi na raw yan papatulan ni Romualdez at handa raw siyang makipagtulungan sa Senado sa pagsulong ng resolusyon para talakayin ang pag-amyenda ng nineteen eighty-seven Constitution.
This is a welcome development if the House and the Senate can work together in unity. Because that has always been the message of the President. Para sa taong bayan lahat ang ginagawa natin dito. Asahan mo to, araw-araw, wala kaming inisip dito sa Kongreso kung paano natin may maibibigay ng mas magandang buhay sa lahat ng Pilipino. Kung anong serbisyo maibibigay natin, anong programa, proyekto ay makakabuti po sa iyo.
Dagdag pa ni House Speaker Romualdez, prioridad ng Kongreso ang pagluluwag sa economic provisions ng saligang batas. Giit niya, hindi para sa mga senador, kongresista o sa presidente ang Chacha, kundi para sa taong bayan. Bagamat hindi isinasantabi ang diskusyon sa mga politikal na probisyon.
Sa lahat talaga ng mga issues, yung ekonomiya ay talagang napaka-importante. Pero itong mga political uh, ano, uh, provisions, pwede pag-usapan, pero siguro unahin muna natin yung economic.
Jiggy, sa kabila nga ng pagbabago sa Senado ay umaasa pa rin si Speaker Romualdez na magtutulungan ang Senado at Kamara para sa pagsulong ng pagbabago sa konstitusyon. Yan muna ang latest dito sa Kamara. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Marianne Enriquez.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.